Pagkapalang araw guys at uh, magandang uh, tanghali po. Uh, nakapaghatid po tayo dito sa may uh, Malinta. Ayan guys, at uh, nandito po tayo ngayon sa may uh, kaba ng uh, Rincon. Panibagong araw, panibagong uh, vlog po tayo guys, no? So ayan at uh, intro muna tayo guys. Ayan na nga po guys, at uh, tayo ay uh, uh, pauwi na. Nandito po tayo ngayon sa kahabaan ng uh, Rincon. Ayan, uh, makikita nyo dyan guys. Maganda kasi guys, uh, mag-vlog ng uh, medyo may araw pa, ano. Ayan, uh, uh, tuloy-tuloy lang tayo. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nanonood ng aking video. Mega mega love shoutout sa aking uh, kaibigan na nasa Amerika, si Papsi Garvin T V guys, no? Aking uh, kaibigan simula noon hanggang uh, ngayon, magkakaibigan pa rin tayo. Mega mega love shoutout sa Juni T V. Ayan. Johnny T V Vlog, uh, Manay, Manay Tita Vlog, uh, Tata Vlog, uh, mega mega love shoutout, no? At uh, sa lahat po ng aking mga hindi nabanggit, ayan, sa mga gusto pong uh, uh, mag-shoutout guys, uh, comment lamang po kayo. Mega mega love shoutout din sa aking uh, pinsan na nasa Bicol ba ngayon, si Ima. At ang uh, kanyang uh, palayaw ay Titi. Mga Kampiano family, mega mega love shoutout. So yun guys, uh, nakikita nyo yung aking uh, sinusundan na to. Napakaraming karga. Punong-puno yung kanyang uh, tricycle at uh, ito ay uh, kulong-kulong lang guys, no? Uh, unahan na natin guys. Barako yung kanyang dala. Matik ang karga guys. So ayan, at uh, continuous na tayo. Lumabas po tayo guys, medyo uh, eleven na ho yata ng uh, tanghali. At ngayon ay uh, lampas ng alas dose. Wala pa kaming uh, maiulam. Naghahanap tayo guys ng uh, maiulam. Ano kaya nga maisip na uh, lulutuin ulam, ano? Maganda sana kung ano guys, no, repolyo. Lalagyan ng uh, Sardinas. Masarap din yung uh, mga gulay guys, no? Maghahanap tayo ng uh, repolyo na dapat uh, pag-abila ng repolyo. Bibili tayo doon sa mga naglalakulan para medyo mababa mga kaidol, no? Nakatagilid yung aking ano, nakatagilid yung aking holder ng uh, cellphone guys, no? Kitan ko ng kunti, baka mahulog yung cellphone ko. Wala na akong cellphone, dadalawa na. Ah, tatlo na pala guys yung cellphone ko kasi yung isa, ano, ah, matagal na hindi nabuksan, yung pala eh, lubat na lubat lang. Nagbukas na siya ngayon, kaya lang hindi ko hindi ko ma-register yung ano, SIM card sa pangalan ko. Kaya inayos natin guys. Hanap tayo ng uh, nagtitinda ng uh, repolyo. At uh, ipapatisa ko lang sa uh, misis ko, no? Sana makakuha ko ka pasahero. Nakalampas na rin tayo guys ng ano, ng uh, uh, two hundred pesos, maaga pa lang, no? Sa pamamasada. Nagsimula tayong uh, mamasada guys, ang uh, pera ko dito ay uh, twenty-one pesos lang. Uh, bali tira ko yung kagabi. So nakabili na rin tayo ng uh, bigas. Halagang isang kilo muna kasi wala pa tayong uh, pang pangkuha ng ano, pangkuha ng bigas guys. Ng uh, twenty-five kilos ang uh, kinukuha ko. Inaabot naman siya ng uh, mga isang buwan. So medyo uh, binibilisan na guys yung uh, paggawa ng uh, kalsada dito. Mapapansin nyo dyan, mahaba na yung ano, mahaba na yung tinambakan at uh, bagong gawang kalsada dito sa may ano. Kaya naka-stop tayo guys. At uh, pamaya-maya yan ay uh, magpapago, no? Ito muna tayo dito. Ayun, nakago na tayo guys. Kaso namatay ah. Mataas ang tambak na to guys, kaya medyo ingat po tayo, no? Mataas ang uh, huhulugan natin dyan pagka tayo ay nahulog dyan. Dalandanan ma'am. Okay po. Ako guys, sa uh, ugali ko kasi nga magtanong. Nandito tayo ngayon, ngayon guys sa may uh, Abasolo School. At uh, makikita natin dito kung uh, may uh, mga pasahero dito, no?
Sana makakuha tayo ng pasahero. Ayun, walang umaano guys. Okay lang at uh, medyo matatraffic kasi tayo dito pagka nag-abang tayo dyan. Labasan ng uh, eskwela. Napakadaming nga babae nun guys. So wala tayong nakamit guys. Okay lang yan at uh, punta na tayo doon sa pinaka-main uh, terminal. Ah, dito baka may sumakay dito. Ah, kaso hindi ito sasakay, taga riyan lang yan. Bagong-bago tong ano na to, but guys, ah, van. Ah, bali para ibang klaseng pagkakulay ng uh, ano yung green. Parang siyang uh, nagla-light light green. Makintab. fifty pesos yung huli natin nga biyahe kanina mga kaidol. At uh, nagpahatid ng uh, Malita Rincon sa terminal ng uh, Maburipa. Galing sila na ang tapat ng school ng uh, Dalandanan High School. Papabili pala guys ng putok yung misis ko, nakalimutan ko. Bibili muna tayo guys ng putok. Tinapay. Bali, apat na putok ang bibili natin. Kawawa naman.
So ayan guys, at uh, nakabili na tayo ng uh, putok para sa aking uh, misis. Yun ang request niya kanina. Ay uh, nakalimutan ko. Uh, pamaya-maya na lang kami kakain ng ano, tanghalian. Uh, maghahanap pa tayo ng pambili ulam. Ganito lang, ganito talaga guys ang uh, buhay, uh, mahirap, no. Araw-araw naghahanap ng laging uh, pang-ulam. Buti pa yung ano guys, yung mayayaman. Ayan, sana all ang mayayaman. Para lahat ng tao ay hindi na nakagugutom, mga ka-idol, no. Ayan, at uh, uwi muna tayo. Kaliwa tayo dito guys. So hanggang dito muna guys, no. So guys, uh, halika na. Baiti! Sa pinaka main terminal na tayo guys. Ayaw umandar ah. <sighs> Sige, sige. Kami nakakapahinga. Galawin natin konti yung parte ng spark plug. Ayaw ah. Tumigil lang sandali, ayaw na umandar. Yun. So ayan, tara na guys. Ito guys yung uh, buhay uh, tricycle driver, ano. At uh, araw-araw na sa lansangan.
Pagka buhay uh, barbero naman guys, ay uh, laging nasa barber shop. Ayun, at uh, medyo uh, uh, nakakapahinga tayo guys, no? Ay, mapasahero yata guys. Time. Guys, nakapunta tayo sa uh, Paseo. Tayo mga pasahero. Ah. Nandiyan na ba yung susunduin mo, be? Antayin ko na kayo.
Sige, daan ka na dito. Para iikot na lang ako ha. So yun guys, at uh, inantay na natin yung ano, yung ating uh, pasahero para pag ano, diretso na, no? Kaya mga kaidol, nakapila tayo ngayon dito. Inantay na natin yung ano. Saglit lang mga mga kaidol ha. At uh, putulin muna natin itong vlog. Diretso na sa inyo, be.
Doon na lang po sa bypass, kuya.
Sa bakery muna.
Aba.
Ano lang, bali twenty-five sa forty.
Wait lang, kuya.
Ah. Salamat.
Wait lang, kuya.
Saan ate?
Tulap.
Sulat.
Yeah.
Injection ka?
Opo.
Para sa?
Sa ng aso.
Ako, kaninong aso dyan sa may inyo?
Sabi ko, alaga.
Oo.
Pero kumpleto na ako.
Nagpa-injection ka pa rin?
Sabi naman ng ano, ah, ano niya, alaga. Sabi niya,
Obserbahan mo yung aso pagka nagkasa, ano.
kaya sabi niya, kumpleto daw ng pero itong aso namin kasi may lahi.
Oo.
Tapos, ano, kahit daw hindi na ako magpa-injection, pero peace of mind ko, kaya, oo, eh, ngayon nga nire-remind pa ako ng lata kasi dumugo daw kasi yung ano, pag dumugo daw po kasi yung kagat ng aso, na-rabies daw po.
Para, para sigurado. Oo.
Yung mabilis yung kumalat ang rabies.
Oo. Dumugo ba yung kinagat niya?
Oo, malalim.
Hinawakan mo, nangagat? O na parang naghaharot lang?
Dito. Palabas ako ng pinto, hindi ko kasi alam na may kinakain pala siya doon, pinapasok ko. Naapakan ko, kinain niya.
Ah.
Kaya nagalit, kinagat ako.
Pero kung ano, para sa akin, wala naman yung rabies.
Diba?
Pero para sigurado, may, may alaga din kasi kung aso na ganyan na ano.
Oo.
Kinagat, kinagat ako.
Diba, injection ako, may isang session. Apat na turok ko.
Oo.
Tapos, ano, babalik pa ako sa linggo. Pangalawa ko, pero tapos punta pa ako sa hospital para sa
Para sigurado.
oo, ay, ay, pera na ano.
Oo.
Pero pagka malalim yung araw ko, nagbabalik na ako.
<laughs>
Obserbando ako, kasi ano ko yung aso. Mahalos kasi yung palit ko
Bata pa, no?
December na lang ay December.
Traffic pala dito.
Hmm, laki.
Sa kamay ka pa nakagat?
Sa paa.
Ah, pa.
Talampakan.
Mm.
Kaya kuya, laki oh.
Oo nga no, ang ganda.
Laki ng aso namin.
Imported ah. Lalaki po yan.
Mm, si Uno.
Hindi naman siya nangangagat pag halimbawa na walang kinakain.
Hindi naman po, may akala ko nga, eh, hindi naman ako hindi ko naman akalain na kakagatin ako. Chineck ng anak ko, eh, ito. Naapakan ko, may kinakain pala. Kasi may C C T V kami dito sa loob ng bahay.
Ah, maganda yun kasi twenty-four hours kayo.
Paikot. Oo, hindi dito sa bahay namin, sa dulat.
Doon sa tindahan. At sa Dulab dyan, may meron din dyan.
Kaya nakita ng anak ko
May kinakain siya.
naapakan ko.
Pre, magkano ngayon yung upong isa piraso? Maliit. Magkano? Hindi ba kinsi lang? Medyo malaki ba? Gaano kalaki?
Ayan o, nakagat ako yan.
May isa. Oh. Lalagyan ko ng sardinas siya. Ah.
Dapat pala sa Pila na tayo bumili.
Dapat doon ako dumaan sa Peña. Napaka-traffic dito. Wala na tayo oras. Bakit pagka nakano yan, dire-diretso yan. Dito po ba?
You. So ayan guys, at uh, nakapaghatid tayo ng uh, Dulap Street. twenty-five pesos ang uh, binayad. Hindi naman ang layo sa terminal. Pwede na guys, kahit na medyo nagantay tayo ng uh, medyo matagal, no. So nakabili na rin po tayo ng ano guys, pangulam namin. Meron tayong upo. Uh, gigisayin na lang ito guys at uh, lalagyan ng uh, sardinas. Ayan, nababa tayo dito guys. Kailangan kasi dito, titingin sa ah, pagka pabulusok na ganyan, kailangan na medyo kunting ingat ang mga guys. So paano guys, haba na yata ng upload ko na naman. Yung video na naman tayo. Salamat sa inyong uh, panunood. Uh, mabuhay po kayong lahat. At uh, sana naman guys, uh, huwag niyong uh, paki-skip yung ads para uh, makasahod na po ako ngayon, no? Ngayong uh, buwan na to. Kung makakaabot. Habol tayo guys sa ano, sa pagka uh, ng ano, isa lang naman eh. Abot pa naman yan eh. Eh, stop it tayo guys. Ayan. Okay, at uh, nakahabol tayo. Paano guys, hanggang uh, dito na lang ang uh, uh, vlog na to. At uh, maraming maraming salamat. Bye-bye, bye-bye na po. Mega mega love shout out Arnold, no? Bye-bye.